Hi po sa inyong lahat. Ito na naman po si Buhay Technician T V. Itong pinapakita ko ay pamatay sa lamok. Aayusin natin to kasi wala tayong panghinang, wala tayong tools sa bahay, kaya dinala natin dito sa work.
Nangyari kasi dito, bumagsak umangat yung gilid. Hindi na siya nakakahuli ng lamok kasi hindi na nakakakuryente. Ayan, hindi na gumagana sa pinaka-screen niya eh.
Tingnan natin siya. Siyempre, naibalik na natin ng tama yung pinaka-screw niya. Yan, apat yan. Yan o. Balik na natin. Tapos, i-on natin siya ngayon. I-on natin. Grabe kasi yung lamok sa bahay eh. Ayan o, gumagana na. Yan. Sinarado na natin siya, in-screw natin. Bali, ang ginawa natin sa kanya, kasi nabagsak eh, tapos naipit lang yung wire. Ayan, testing natin ha. I-on natin. Pero dapat makakakuryente na to ha. Pindutin natin to. Ayan o. Yan ang sinasabi ko. Kanina wala yan eh. Salamat po pala sa mga nanonood sa ating vlog. Salamat po sa inyong lahat, mga supporters natin, mga kaibigan natin sa YouTube. Ayan, salamat po sa inyo ng marami. Enjoy watching po. Thanks for watching.